Alamat ni Prinsesa Manorah, salin ni Doctor Romulo N. Peralta. Isang alamat na pasalin-salin sa iba't ibang panahon at henerasyon mula noong panahon ng Ayutthaya at nagbigay inspirasyon kay Haring Rama the Fifth ng Thailand. Si KINAREE Manorah ay isang prinsesa ng alamat ng Thai at ang pinakabata sa pitong anak na KINAREE ng Haring Pratum at Reyna Janta KINAREE. Siya ay nakatira sa maalamat na kaharian ng bundok GRAIRAT. Ang pitong KINAREE ay kalahating babae at kalahating sisne. Sila'y nakalilipad at nagagawang itago ang kani-kanilang pakpak kung kanilang nanaisin. Sa loob ng kahariang GRAIRAT, nakatago ang kagubatan ng Himapan, kung saan din namamahay ang mga nakakatakot na nilalang na hindi kilala sa daigdig ng mga tao. Sa loob ng kagubatan, nakakubli ang maganda at kaaya-ayang lawa kung saan ang pitong KINAREE ay masayang dumadalaw lalo na sa araw ng panarasi. Sa di kalayuan ng lawa, nakatira ang isang ermitanyo na nagsasagawa ng kanyang meditasyon. Isang araw, napadako ang isang binata habang naglalakbay sa kagubatan ng Himapan. Siya ay si Pranbun. Nakita niya ang pitong KINAREE na masayang nagtatampisaw sa ilog. Namangha siya sa nakabibighaning kagandahan ni Prinsesa Manorah. Naisip niya na kung mahuhuli niya ang prinsesa, dadalhin niya ito kay Prinsipe Suton, ang anak ng Haring Artityawong at Reyna Janta Evi ng Udon Panja. Tiyak na matutuwa ang prinsipe at tuluyang mapapaibig ito sa prinsesa. Ngunit naitanong niya sa sarili kung paano niya ito mahuhuli. Alam ni Pranbun na may ermitanyong nakatira sa malapit na kagubatan. Pinuntahan niya ito upang magpatulong sa kanyang balak. Sinabi sa kanya ng ermitanyo na napakahirap ang manghuli ng KINAREE dahil agad-agad itong lumilipad kapag tinatakot. Ngunit naisip ng ermitanyo na may isang dragon na nakatira sa pinakasuluk-sulukan ng kagubatan na maaaring makatulong sa kanila. Nagpasalamat ang binata sa ermitanyo at nagmamadaling lumisan upang hanapin ang dragon. Hindi natuwa ang dragon nang marinig ang balak ni Pranbun. Ngunit napapayag din itong bigyan niya si Pranbun ng makapangyarihang lubid na siyang panghuhuli niya sa Prinsesa Manorah.
Nagpasalamat ang binata at patakbong umalis na daladala ang makapangyarihang lubid at patagong tinungo ang ilog kung saan naglalaro ang mga kinari. Habang abala sa paglalaro ang mga kinari, inihagis ni Pranbun ang lubid at matagumpay na nahuli si Prinsesa Manorah. Ganun na lamang ang pagkaawa ng ibang mga kapatid ng prinsesa. Ngunit sila'y walang nagawa kundi agad-agad naglumipad dahil sa takot na sila rin ay paghuhulihin. Itinali ng mahigpit ni Pranbun ang pakpak ni Prinsesa Manorah upang hindi makawala at tuluyang madala pabalik sa Udon Panja at maibigay kay Prinsipe Suton na nooy naglalakbay rin sakay ng kabayo papunta sa kagubatan. Nakasalubong niya si Pranbun, dala-dala si Prinsesa Manorah. Agad-agad na naakit sa kagandahan ni Prinsesa Manorah ang prinsipe. Nang isalaysay ni Pranbun kay Prinsipe Suton ang dahilan kung bakit niya hinuli at dinala ang prinsesa sa harap niya. Nagpasalamat ang prinsipe at binayaran siya nito ng napakalaking halaga. Nagbalik ang prinsipe sa kanyang palasyo, dala-dala si Prinsesa Manorah kung saan umusbong ang isang tunay na pag-ibig sa isa't isa. Nang sabihin ng prinsipe sa kanyang inang prinsesa at amang hari ang buong pangyayari, masayang masaya sila at agad-agad nagbalak na magsagawa ng kasal para kina Prinsipe Suton at Prinsesa Manorah. Bumalik sila sa palasyo ng Udon Panja kung saan isinagawa ang kasal at tuluyang namuhay ng masaya't matiwasay habang buhay.